Magandang umaga sa inyo mga guys. Ang daming sasakyan dito mga guys. So, ano yan? Oy, hinahinay sa pag-atras, sir. Hinahinay lang, sir. Maraming sasakyan na dumadaan sa likod mo. Alright guys, magandang umaga sa inyong lahat. Ingat po tayo sa atin pagdadrive kasi madulas yung kalsada. Sobrang walang tigil, walang tigil yung ulan dito sa amin sa Surigao City. Guys, ito pala yung Gaisano Capital sa Surigao City. So maraming malalaking sasakyan dumadaan dito. Kasi itong kalsada na to, National Highway City. Oh. Ito po yung Luna, Barangay, tawag ito. Barangay Luna, Surigao City. Surigao del Norte. Alright mga guys. At may letter M dyan na naka ano, alam niyo naman anong sign yan. McDo niyan, McDo. Hindi yan Jollibee ah. Alright guys, dami, dami sasakyan. Ingat po kayong lahat. Hinahinay lang po sa pagmamaneho ng mga sasakyan nyo kasi maano-ano kayo dyan. Sobrang delikado dyan. Oh. Try nga natin yung magtagalog tayo kasi hindi naman Bisaya yung mga viewers natin, may mga Tagalog din para maintindihan sa lahat. Nice, sana all. <laughs> Oh. Maraming mga estudyante dito dadaan sa ating harapan, Nax. Oh, diyan. Mga estudyante yan sa mga Doctors College, sa Doctors College. Yan. Mga estudyante yan. Shout out po sa inyo mga ate. Oh. Very good. Magdala ng payong lagi para pag umulan, may ano, may basta yun na yun. <laughs> Nahirapan ako sa kaliso ditong Tagalog na to. Oh, yan. Oh. Ingat po sa pagtawid. Sir, ingat sa pagtawid, sir. Baka maano-ano ka dyan. Delikado ang buhay natin. Oh, ingat po, sir. Yan, sakay. Yang multicab na yan mga guys, papunta yan ng ano, city, downtown, Surigao City downtown. Oh, shout out ni ate oh. Puting paa dyan ah. Oh. Shout out. Oh. Yan. Yeah. Ano kaya hinihintay ni kuya? Pasahero. Pasahero. Ano masahero sa kuya? Okay.
Maulan, maulan, maulan sa Surigao City. Alright. Shout out po sa inyo lahat, mga guys. Oh. Oh, sir, magdala ka ng payong. Basta mga tunay na lalaki, mga guys, hindi yan magdala ng payong. <laughs> Totoo yan. Ako din ah, sa pag-eskwela ko doon, yung sa high school pa ako. Hindi naman ako magdala ng payong ah. <laughs> Hindi ako magdala ng payong. Makatanggal ng kuan, kagwapuhan yun. Ah, joke lang. <laughs> Ooh, alright guys. Ingat po kayo, amping kanunay. So, dito lang po tapusin ko yung video kasi para ano, hindi mataas. Basta kayo, ingat kayo ha. Ingat kayo kasi yung <laughs> kalsada natin ano, madulas. Oh, madulas, madulas yung kalsada natin, guys. Oh. Tingnan nyo, tingnan nyo. Sobrang sobrang sinaw, oh. Sobrang sinaw yung kalsada natin, oh. Eee, napaka-creepy. Alright. Shout out po sa mga nanonood dito sa ating video. So alright guys, bye-bye. Oh, ito pa yun, oh, ito. Oh, malaki. Malaki sasakyan. Oh, spotted yan dito sa ating mga video. Alright. God bless. Bye-bye.